Ito mga lods, may isi-share ako sa inyo about sa uploading sa Marina mismo na ginagamit kong apps. I-search nyo lang yung image converter. Yan, i-click mo yung sa baba, yung P N G, yan. I-download nyo yan. Yan yung ginagamit ko para malis yung one M B na, less one M B na kailangan. Tapos punta kayo doon sana download nyo yung apps sa open nyo. Tapos ito yung example ko. Punta kayo sa Photo Tools, Photos. Yan, hiningan kasi ako ng two by two. Tapos ako lang nagpicture. Yan, click nyo lang yan. Open nyo yan. Tapos from, from JPEG to P N G. Yan. P N G, click nyo. Tapos export. Tapos download nyo sa kung saang file gusto nyo. Kasi naranasan ko JPEG, hindi tinatanggap ng Marina mismo. Kaya ito yung ginagamit ko. Nakita ko rin to eh. Tignan nyo. Ito yung example. Yan sa details. Rename nyo muna two by two. Tapos from details, tingnan mo, naka JPEG yan, naka P N G. Tapos yung isa, yung kinuha ko luma, ka details, oh, JPEG, tapos one point nine M B, mataas. Balik tayo sa isa. Tignan nyo yung kuan. Mababa na lang siya, eighty K B na lang, di ba? Yung size niya. Sobrang baba na, kaya tatanggapin agad yan ng Marina. Na-resubmit kasi ako sa Marina mismo dito sa two by two, kaya nagpa-picture ako sa G F ko lang dito lang sa cellphone. Kaya yun, pinasa ko. Sa awa ng Diyos, okay na. For signatory na ako. Hintay lang ako ng release. Thank you.